Unang beses naghanap ng babaeng nagtitinda ng katawan ang may asawang lalaki. Tinamaan agad ng presyo, tatlong libo kada isang beses, limang libo kada gabi. Ang dami naman. Hindi ko kaya yun. Hindi ba mayayaman ang mga doktor ninyo? Ang pera ko. Lahat yon nasa asawa ko. Takot na takot sa asawa, lumalabas ka pa. Narinig ni Lee Jun-song ang pang-iinis ng babaeng nagal alako ng katawan. Kaya tahimik niyang inilabas ang lahat ng pera niya, para magpa-sexy show ang babaeng nagel alako ng katawan. Binilang ng babaeng nagel alako ng katawan, eight hundred yuan lahat. Sa tingin niya, sulit naman. Agad na tinanggal ang tuwalya. Ipinakita ang isang hindi bastos ngunit maganda at maayos na pangangatawan. Si Lee Jun-song ay sumulyap lamang mula sa malayo, at kinabahan siyang pumikit. Napakalakas ng tukso ng katawan ng batang babae. Natatakot siyang hindi niya mapigilan ang sarili pero wala siyang perang pambayad. Nang malaman ni Yao Fan ang kahirapan ni Lee Jun-song, pinagkuhanan niya ito ng ilang libreng artistic photos. At bilang kapalit, siya naman ay sasama sa kanya ng isang beses. Ngunit si Lee Jun-song, para makatipid sa pag-rent ng kwarto, ay dinala si Yao Fan sa napakaliblib na lugar na Fengyutuo. Napakalayo at walang katao-tao. Kahit papatayin siya roon ay walang makakaalam. Binuksan ni Yao Fan ang pinto ng sasakyan at babalik na sana. Ngunit bigla siyang pinigilan ni Lee Jun-song. Bitawan mo. Bitawan mo ako. Si Yao Fan ay umiyak ng malakas dahil sa takot. Ngunit niyakap siya ni Lee Jun-song. At hinalikan siya nito ng walang anumang paliwanag. Ang takot na si Yao Fan ay hindi makaangal. Habang nagpupumiglas, ay sapilitang inihiga siya ni Lee Jun-song. Ipinasok siya sa likod ng sasakyan at nagtalik sila. Pero hindi niya inasahan na isang beses pa lang iyon. Natuklasan na ni Lee Jun-song ang isang bagong mundo. Pag-uwi niya ay agad-agad niyang isinulat sa kanyang diary ang kanyang naramdaman. Ang katawan ng isang batang babae, para sa isang lalaki, ay may nakamamatay na atraksyon. Ang bata at ganda niya. Kasama siya. Parang nakaramdam ako ng pagiging relax na matagal ko nang hindi nararamdaman. Para bang bumalik ako sa dati, pero hindi ko akalain. May ugali pala ang asawa ni Lee Jun-song na tignan ang diary niya. Kakatapos lang magsulat ni Lee Jun-song ng kanyang mga nararamdaman. Alam na agad ni Meng Shengnan ang kanyang mga sikretong pangyayari. Magkasama sa ospital na nagtatrabaho sina Shengnan at Lee Jun-song. Pero si Shengnan, maging sa kakayahan sa trabaho o pakikisalamuha, ay mas magaling kay Lee Jun-song ng malayo. Kaya naman ang mapagpakumbabang si Lee Jun-song ay sa isang babaeng nagbebenta ng aliw na hindi kasing galing ng kanyang asawa lamang, nakakahanap ng kaunting pagmamalaki. Samantala, si Yao Fan, matapos ang nangyari sa kanya at kay Lee Jun-song noon, ay hindi man lang nakaramdam ng takot, baliktad pa nga, naadik pa siya sa thrill. Gusto pa niyang makipag-date ulit kay Lee Jun-song sa gitna ng bagyo.
Hindi nag-away si Shengnan, hindi rin nag-inarte. Kontrolado lang niya ng husto ang baon ni Lee Junsong. Isang libo lang ang binibigay niya kada buwan. Kung magpapatuloy silang dalawa, susuportahan na lang niya sila. Pero ilang buwan lang ang lumipas. Hindi na kinaya ni Yao Fan ang kahirapan. Sinimulan niyang pilitin si Lee Jun Song na umuwi para kumuha ng pera. Nanlaki ang mga mata ni Lee Jun Song sa gulat. Ang pera lang ang nasa isip mo. Tapos ano na lang ako? Lee Jun Song, ang isip bata mo naman. May asawa ka na, may anak ka na. Hindi kita pinagsasamahan dahil sa pera. Para sa pera lang yan. Si Yao Fan naman, sa katawan lang kumikita. Kung sino ang may mas maraming pera, siya ang pagsisilbihan niya. Si Lee Jun Song, wala namang pera, para lang niyang binabastos si Yao Fan. Si Lee Jun Song, napipilitan na lang. Pag-uwi niya, nag-away sila ng malakas ni Shengnan. Gusto niyang makipagdiborsyo at hatiin ang mga ari-arian. Buti na lang at handa na si Shengnan. May lakas ka pang sabihin na bibigyan kita ng kalahati ng ari-arian. Ang mga ari-arian sa bahay, inilipat ko na sa pangalan ng anak ko. Huwag kang mangarap na makakuha kahit isang sentimo. Meng Shengnan, bakit mo ako pinipilit? Bakit mo ako pinipilit? Nangyari iyon nang mapagsabihan ni Shengnan si Lee Junsong. Wala na siyang perang panggastos kay Yao Fan. Ang direktor ng ospital na si Xiao Jialen ay nagbigay sa kanya ng isang pribadong trabaho. Isandaang libo ang bayad sa operasyon. Ipapa-fly siya sa Thailand para kumuha ng organ mula sa isang buhay na tao. Para sa anak ng mayor, papalitan ng kidney. Ang pagbebenta ng organ ay mahigpit na ipinagbabawal ng bansa. Yan ay hindi na natin kailangang alalahanin. Malalaki ang koneksyon ng mga bumibili. Kaya nilang ayusin ang lahat.